Isang araw, isang santo.
Isang araw, isang santo.
May maligayang pagdating sa channel na nagbibigay pugay sa mga lalaki at babae na nagmarka sa kasaysayan ng simbahan sa buong panahon.
May maligayang pagdating sa channel lalaki.
Ngayon, twenty-six ng Mayo, ipinagdiriwang natin si San Felipe Néri. Kamusta? Si San Felipe Néri, kilala rin bilang ang Apostol ng Roma, ay ipinanganak noong Hulyo twenty-one, fifteen fifteen sa Florence, Italia. Mula sa kanyang kabataan, ipinakita ni Felipe ang dakilang kabanalan at isang malalim na pagmamahal sa Diyos. Sa edad na eighteen, lumipat siya sa Roma, kung saan inialay niya ang kanyang buhay sa paglilingkod sa mahihirap, may sakit at kabataan. Si Felipe Néri ay partikular na kilala sa pagkatatag ng Congregation of the Oratory, isang komunidad ng mga pari na nakatuon sa panalangin, pangangaral, at kawanggawa. Ginagamit niya ang katatawanan at kagalakan bilang mga paraan upang ilapit ang mga tao sa Diyos, naniniwala na ang kabanalan ay hindi dapat maging katumbas ng kalungkutan. Sikat din siya sa kanyang mga mistikong kaloob, kabilang ang pagbabasa ng mga kaluluwa at propesya. Ang buhay ni Felipe ay puno ng malalim na espiritualidad at dakilang kababaang loob. Sa kabila ng kanyang kasikatan, palagi niyang hinahangad na mamuhay ng simple at maging malapit sa mga karaniwang tao. Ang kanyang impluwensya sa lungsod ng Roma at sa labas nito ay napakalaki, at madalas siyang itinuturing na isang espiritual na tagapagpanibago ng kanyang panahon. Namatay si Felipe Néri noong Mayo twenty-six, fifteen ninety-five at kinanonisa noong sixteen twenty-two ni Papa Gregorio fifteen. Siya ang patron ng mga komedyante at ng mga taong nagtatrabaho sa mga kabataan. Narito ang isang panalangin na nakatuon kay San Felipe Néri. O Diyos, na pinuno mo ang puso ni San Felipe Néri ng nag-aalab na kawanggawa at masayang kagalakan, ipagkaloob mo sa amin, or sa pamamagitan ng kanyang pamamagitan, na hanapin ang kabanalan sa kasimplehan at kagalakan. Naway ang kanyang halimbawa ay magbigay inspirasyon sa amin na maglingkod ng may pagmamahal at kababaang loob, at laging hanapin ang aming pinakamalaking kagalakan sa iyo. San Felipe Néri, ipanalangin mo kami. Amen. May iba pang mga santo na ipinagdiriwang ngayong araw. Santa Magdalena Sofia Barat. Ipakikilala namin sila sa aming mga susunod na video. Maligayang pagdiriwang sa lahat ng ipinanganak ngayong araw.